Cobra na yung mga manok natin. Ano, uh, bumili tayo ng fine tar. Pinahidan ko ng isa, yun yung puti. Kasi nagtutukaan sila. Ayun, parang cobra. Ayun, mahilig manok kaya isa na yan. Yan, ayun, may mga dugo yung tuka nila. Oh. Kinakalbo nila yung ano, ay stress sila. Ayan, nanunuka rin niya, may dugo din yung tuka. Ayan, oh. Puro dugo na yung batok ng isa. Papahidan natin. Tapos, ah, uh, tignan natin yung resulta. Huli muna tayo ng isa. Ayun, oh, puro tuka yung batok. Puro dugo na yun. Pahidan lang natin. Ayan. Stick, stick yung gamit kasi ano to. Pati sa likod. Ngayon, uh, ano, ano to eh, mapait. Ito muna. Dagdagan na natin yung kalbo. Ito pa isa. Ito pa isa. Kalbo na yung leeg. Tapos yung buntot niya, oh. Kinalbo na rin nila. Pahidan natin siya ngayon para nakakaano to eh. Ayaw nila tong fine tar. Mapait to, mapait. Pagka ano yan. Pag matikman nila, humihiyaw-hiyaw yung sisiw nito. Pagka ano, ay, puro dugo yung puro dugo na siya. Pag ngayon yan, pag matikman nila, ano na siya. Ayaw na nila. Ito yung ano, <laughs> mangyayari dyan. Hindi na nila tutukain yan. Pag tinuka nila, ayan, ipinapahid nila kasi mapait nga, ayun oh. Ayaw nila tukain. Napapaitan siya. O, ayun. Pinapahid din niya. Kasi mapait siya, pinipiglas-piglas na nila yung bibig nila. Ayun oh, napapaitan sila. Ayun. Ayaw nila oh.